Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Minsan, may kaibigan akong nagbuhos sa akin ng pasan niyang mabigat na problema. Bukod pa doon, ang kanyang pag-a-attend sa prayer meeting at paglilingkod sa Diyos, sa halip na paghugutan niya ng sigla, ay lalong nakabigat sa kanya. Naging obligasyon na lang sa kanya ang pagpunta sa mga prayer meeting dahil natatakot siya sa sasabihin ng iba kapag hindi siya dumalo. Pakiramdam niya na kapag itigil niya ang mga obligasyong ito, lalong hindi siya pagpapalain ng Diyos. Naawa ako sa kanya. Binabagabag siya ng parisaismo. Siniguro ko sa kanya na ang ating Diyos ay hindi isang pulis na may malaking tiyan at batuta na handang pumalo kapag nagkamali tayo. Siya ang ama sa parabola ng nawala at natagpuang anak, ang sumasalubong sa atin upang tayo yakapin at damitan ng magagarang damit kahit tayo nagkasala. Kapamilya, walang anumang pagkakasala mo ang makakapagbago sa pag-ibig ng Diyos sa iyo. Walang kondisyon ang pagmamahal niya sa atin. Tayo magdasal. Panginoon, iwasto mo sa aking isipan ang pagkakakilala ko sa iyo at sa pag-ibig mo sa akin. Amen.